Masarap na ulam sa tag-ulan, mga idol. Mainit na kanin, upo, may kunting giniling, at pritong manok, mga idol. Good morning, good morning na naman mga idol. At syempre, ang ulam natin ngayon, pritong hita ng manok at upo na may kunting giniling. Yan ang ulam natin for today's video. Minsan kasi sa araw-araw, halos hindi na natin maisip kung anong lulutuin natin. Ang hirap din minsan mag-isip kung anong kakainin natin. Dahil minsan paulit-ulit na lang. Adobo, kung ano-ano na lang. Eto kaya naisipan din namin na magprito ng manok at pinatniran namin ng upo. At eto na nga, nagdadasal ako dyan. Sana mabusog ako. At ganoon din yung mga nanonood. Siyempre, inumpisahan ko nang kumain dyan. Dahil unang-una mga idol, masarap din talaga kumain ng habang mainit pa. Yung umuusok-usok pa yung nasa plato mo. At napakasarap na talaga sumubo. Kasi yung maiinitan, mararamdaman mo rin yung maiinitan yung sikmura mo. Sa init ng kinakain mo, eh maiinitan din yung sikmura mo. Papasok yung init doon sa sikmura mo, giginhawa yung pakiramdam mo. Kaya kahit mainit yan, nilalantakan ko na yan. Pero hindi talaga ako mahilig sa mainit. Ngayon na lang, kailan lang ko lang nakahiligan na kumain ng maiinit na pagkain. Dahil mahilig talaga ako sa mga bahaw. At sa totoo lang talaga, napakahilig ko lang talaga kumain ng mga bahaw. Hanggang ngayon pa rin naman, kumakain ako ng mga bahaw na kanin. Ang bahaw na kanin mga idol, yung baga yung ano, hindi na siya, yung ba niluto kanina, ganun, yung lumamig na. Yan yung mga gusto kong kanin. Kasi gusto ko yung pag kumain ako tuloy-tuloy. Yung hindi ako naiinitan, hindi ako napapaso. Yung tuloy-tuloy lang sa subo, yun ang gusto ko. Eto, minsan, nasusubukan ko rin kumain ng may mga maiinit na pagkain hanggang nakasanayan ko na siya. Kaya kahit saan mo ako ilagay, sa mainit man o sa malamig, sa mga bahaw man, eh okay na lang sa akin. Kasi lahat naman yan ay natutunan. Pero dati talaga, mas mahilig ako kumain ng bahaw.
Hindi pa ako kumakain pag yung mainit yung kanin. Pinapalamig ko pa yan. Ngayon, kahit makikita nga ninyo, kahit umuusok-usok yan, kahit na magkanda paso-paso yung bunganga ko dyan, pati yung kamay ko. Kaya tuloy-tuloy ako dyan, banat ng banat lang. Ini-enjoy ko yung pagkain habang mainit siya. Masarap ako kumain mga idol kung napapansin nga ninyo. Talagang pag kumakain kasi ako, talagang pinifeel ko talaga. At sobrang-sobrang takaw ko. Kaya hindi naman ako tataba ng ganito kung hindi ako maging matakaw eh. Oh. Kung napapansin nyo dyan, no? Napakasarap ko lang talaga kumain.
Doon na namamalengke ng pagkain nila kahit Lebron. Kahit tuwing mamamalengke, ako tinatawag niya.
Ito.